Sa nakaraang kwento natin ay pinasok na ni Chrome ang memorya ng babae gamit ang kanyang kasanayan na tinatawag na Dream Eater at nakita niya na ang kabataan ng babae at meron itong pinapagaling na kung ano at sa kanyang pagsilip ay laking gulat niya naman sa kanyang nakita. At sa pagpapatuloy ng kwento, nakita niya ang duguan na gunting at kutsilyo sa tabi ng babae at pati na rin ang mga daga na putol-putol ang mga katawan nito. At dito pilit sinusubukang buhayin ng babae ang daga na kanyang tinahiyan ng dalawang ulo sa iisang katawan lamang. Hindi naman masikmura ni Chrome ang kanyang nakikita na ginagawa ng babae sa mga daga. Maya-maya pa ay lumingon ang babae at pagtapos noon ay nakadama ng sobrang sakit sa kanyang ulo ang ating bida. Napatanong na lamang siya sa kanyang isipan kung ano ang nangyayari sa babaeng yon. Napag-alaman niya rin na walang kinakatakutan ang babae na kahit ano at ang mayroon lamang ito na isip batang kalupitan na taglay ang babaeng kalaban niya, hindi niya rin akalain na merong ganon na taong walang laman ang memorya kundi kalupitan lamang. Hindi naman namalayan ni Chrome ang babae sa kanyang harapan na papaatake sa kanya at sinabi ng babae na hindi niya alam kung ano ang kanyang ginawa sa kanya at ang alam niya lamang ay hindi yun kaaya-aya na kasanayan ng ating bida. Kinuha niya naman agad ang kanyang espada upang salagin ang pag-atake ng babae, subalit dahil mabilis ang babae sa paggalaw ay hindi na niya naabutan pang salagin ang pag-atake ng babae at nasugatan ito. Dahil sa lakas ng pag-atake ng babae ay napatilapo naman ito at ininda ang malalim na sugat na gawa ng babae sa kanya. Ngumiti naman ang babae at sinabi niya sa ating bida na parang ito na ang kanyang katapusan. Hindi naman akalain ni Chrome na mas magaling pa pala ang babae kumpara sa kanya at naisip niya na ang kanyang kasanayan naman ay hindi magagamit dahil walang kinakatakutan ang babae. Kaya isa na lang ang naiisip niyang paraan, kaya naman nagdesisyon siya na ito na ang oras para mag-anyong halimaw siya. Pinagmasdan niya naman ang paligid at wala namang mga tao maliban kay Arthur. Subalit naisip rin niya ang posibilidad na kung gumawa ng kaguluhan si Arthur ay tiyak siyang malalaman na ng mga taong bayan na halimaw nga talaga ang si Chrome. Wala naman na magawang ibang paraan ang ating bida kaya naman sa isip-isip niya na dahil sinasalakay naman na ang bayan na ito ay wala naman na maging kaibahan kung malalaman nila. Habang pinagmamasdan naman ni Arthur ang sitwasyon ni Chrome ay naisip niya na talagang ang katapusan na ni Chrome sa pagkakataong ito. Subalit ayon pa sa kanya na ayos lang dahil kung nagpunta nga si Chrome dito upang paslangin siya ay wala naman siyang pakialam kung mamatay si Chrome sa kanyang harapan. Tinitigan niya naman ang babae at napagtanto niya rin na siya na ang isusunod ng babae pagkatapos niyang patayin si Chrome. Naalala niya naman ang pagprotekta ni Chrome sa kanya at gulong-gulo pa rin ang kanyang isipan dahil nagawa siyang iligtas ni Chrome. Kaya napagdesisyonan niyang pumulot ng bato at ginamitan ito ng kanyang kasanayan na Flame Cloak.
Habang si Chrome naman ay hindi pa rin umaalis sa kanyang kinalalagyan at sa isip-isip niya na wala na talaga siyang magagawa dahil ang huling paraan na lamang niya ay ang kanyang halimaw na anyo. Bigla namang tumayo ang ating bida at sumugod sa babae habang naaalala niya ang nangyari sa kanyang magulang at sa isip-isip niya naman na kung magdudulot sila ng gulo dito ay tiyak siya na mahahati ang mga nagbabantay dito at hihina ang kanilang pagdidepensa sa halimaw na sumalakay sa kanilang bayan at mas madadagdagan ang mga sugatan kapag nangyari yun. At dito pagkasugod ni Chrome sa babae at kaagad naman sinalag ng babae ang kanyang pag-atake, ngunit dahil sa lakas ng puwersa ng babae ay nabitawan ni Chrome ang kanyang espada. Kaagad namang ginamit ng babae ang pagkakataong yun upang tapusin na ang ating bida at sa puntong tatapusin niya na sana ang ating bida ay bigla namang lumitaw ang batong binabalutan ng apoy at nataman ang babae sa kanyang likod. Alam naman ni Chrome kung kanino galing ang pag-atake na yon. Sa isip-isip naman ni Arthur na nataman niya ang babae. Ibinaling naman ng babae ang kanyang atensyon kay Arthur at tinanong niya ito na kung wala ba siyang mudo dahil nakikialam siya sa paglalaban ng iba. Kaya naman sa sobrang galit ng babae ay agad niya itong sinugod at habang papasugod siya sinabi niya na si Arthur na lang ang kanyang uunahing patayin. Inatake niya si Arthur sa kanyang braso at napasigaw naman si Arthur dahil sa sakit ng nagawang pinsala ng babae gamit ang kanyang sandata na karit. Pagkakita ni Chrome ng pangyayari ay hindi na siya nagdalawang isip sa pagkakataong ito at kaagad niya nang sinuot ang kanyang maskara. Habang ang babae naman ay naghahanda na sa pag-atake upang tapusin na si Arthur. Sinabi naman ni Arthur sa kanya na tumigil na siya dahil ayaw niya pang mamatay. Napatingin naman ang babae sa kanyang gilid dahil meron siyang nararamdaman na pag-atake. Kaya naman agad niya itong inatake gamit ang kanyang karit na sandata at walang kahirap-hirap naman na pinigilan ang karit ng ating bida gamit ang kanyang kamay lamang. Nanlaki naman ang mata ng babae sa kanyang nakita at habang pinagmamasdan niya ang halimaw sa isip-isip niya naman na kung saan nanggaling ang halimaw na ito dahil hindi niya naman kasama ang halimaw na ito. Napagtanto niya naman na ang halimaw na iyon ay ang lalaki kanina na kanyang kalaban. Dahil sa kanyang kakaisip ay huli na niyang namalayan ang pag-atake ng halimaw at muntik na siya nitong masugatan ngunit napaatras na lamang siya. Hindi niya naman akalain na sobrang bilis ng paggalaw ng halimaw at papaatake na naman ito sa kanya at sa pagkakataong ito ay hindi niya na nagawang makailag at nasugatan siya ng ating bida gamit ang matutulis na mga kuko nito. Napaatras na lamang ng malayo ang babae dahil alanganin siya sa kanyang sitwasyon na yun. Pinagmasdan niya naman ang halimaw mula sa malayo at sa isip-isip niya na malakas nga ang halimaw at hindi lang yon dahil meron din itong apat na kamay higit pa sa mga tao. Labis na lamang ang takot ni Arthur dahil ayon sa kanya ay nakakakilabot pagmasdan ang halimaw sa kanyang harapan.
Maya-maya pa ay napagtanto niya naman na tama nga ang kanyang hinala noong una na halimaw nga ang ating bida. Pinagmamasdan naman ng babae ang halimaw dahil hindi ito makapaniwala na meron itong kamalayan at hindi ito kinokontrol ng puot at galit na mula sa abyss. Ang halimaw ay dapat bayolente subalit nagagawa nitong makontrol ayon sa kanyang kagustuhan. Hindi niya naman lubos maisip na may ganitong klaseng halimaw na nabubuhay sa mundo nila. Kaya naman hindi niya ito papayag ang mabuhay dahil guguluhin lamang nito ang mga plano nila. Hinigpitan niya naman ang pagkakahawak sa kanyang sandata na karit at sa isip-isip niya naman na maswerte pa siya dahil hindi pa lubusang lumalaki ang halimaw na ito. Kaya naman napagdesisyonan niya na papatayin niya ito ngayon din mismo hanggat makakaya niya pa. Kaya naman inactivate niya na ang kanyang tinatagong kasanayan na tinatawag na White Magic, Immortal Demon. Sinabi niya naman na madali lang sana ang trabaho nila na dadalhin niya lang ang mga halimaw sa bayan na ito at papatay lang sana siya ng mga daan-daang tao, subalit hindi niya akalain na sa oras na ito ay ilalabas niya na ang kanyang buong lakas. Nagulat naman si Chrome dahil sa kanyang nakikita sa babae. Habang nagaganap ang proseso sa pag-activate niya ng kanyang kasanayan ay tinanong niya naman ang ating bida na kung nagulat ba siya sa kanyang kasanayan at ipinaliwanag niya ang patungkol sa kanyang kasanayan na ito ang tinatawag na Ultimate White Magic Spell na kung saan ay ina-accelerate nito ang sirkulasyon ng life energy sa katawan nito ng napakabilis. Hindi lang nagagawa nitong mapalakas ang kanyang kakayahan at nagagawa rin nitong pahilumin ang kanyang mga sugat ng napakabilis. Subalit ang kapalit naman ng kanyang lakas ay mababawasan ang kanyang lifespan. At nang walang ano-ano'y bigla itong sumugod sa ating bida habang papaatake siya, sinabi niya na hindi na ito basta laro lang. Sinalag naman ni Chrome gamit ang kanyang braso. Napangiti naman ang babae dahil nakapagdulot siya ng pinsala sa halimaw. Maya-maya pa ay bigla namang napangiti ang ating bida at sinabi niya na nahuli rin ito sa wakas ang babae at hinawakan niya ang sandata na karit nito. Laking gulat naman ng babae at sa isip-isip niya na hinayaan lang pala ng halimaw na atakihin niya siya para lang mahuli siya. Kaagad namang inatake ni Chrome ang babae at nasugatan ito sa mata. Napatawa na lamang ang babae habang nakahawak sa kanyang mata at sa isip-isip niya na mas malakas pala ang halimaw kaysa sa kanyang inaakala. Kaagad naman umatras ang babae habang sinusunod siya ng ating bida na dala-dala ang sandatang karit nito. Mabilis lamang humilom ang sugat ng babae sa kanyang mata at habang papalapit sa kanya ang halimaw ay pinagmasdan niya lamang ito at sa isip-isip niya naman na kinuha ng halimaw ang kanyang sandata, ngunit naisip niya na kailangan niya lang gamitin ng maayos ang kanyang pagka-immortal para man lang matakot ang halimaw sa kanya. At nang walang ano-ano'y bigla siyang binato ng ating bida gamit ang kanyang sariling sandata at tinamaan ito sa kanyang dibdib. Hindi naman siya makapaniwala sa ginawa ng halimaw sa kanya dahil ayon sa kanya na nagpakahirap pa ang halimaw na kunin ang kanyang sandata at hindi niya akalain na itatapon niya lang pala ito sa kanya.
At sa puntong kukunin niya na sana sa pagkakabaon ang kanyang sandata ay laking gulat niya naman dahil nasa harapan na naman ang halimaw at agad naman siyang sinuntok sa mukha ng ating bida. At dahil sa lakas ni Chrome ay napatilapo na lamang ang babae at nabangga ito sa pader. Napasabi na lamang siya sa kanyang isipan na hindi kapani-pani walang taglay na lakas ng halimaw. Sinabi naman ng babae na si Chrome ang kauna-unahang nagparamdam ng ganitong klaseng sakit sa kanya. Wala nang ibang naiisip si Chrome kundi ang matalo niya agad ang halimaw dahil ayon sa kanya na habang tumatagal ang kanilang paglalaban ay nadaragdagan ang mga sugatan dahil sa halimaw na sumugod sa bayan, kaya nagdesisyon siya na tatapusin niya na agad ang babaeng ito. Agara naman siyang sumugod sa babae at pagkasugod niya ay sinalaglang ng babae gamit ang kanyang sandata na karit. Habang nagpapalitan sila ng pag-atake ay sinabi naman ng babae sa kanya na sumuko na lamang ang ating bida dahil habang meron pa siyang mana ay hinding-hindi niya siya mapapatay dahil isa siyang immortal. Habang pinagmamasdan niya naman ang halimaw ay hindi naman siya makapaniwala na nabubuhay ang ganitong klaseng halimaw na nagawa pang tulungan ang mga tao. Tuloy-tuloy pa rin ang kanilang palitan ng pag-atake at tinanong niya ang ating bida na kani-kanina lamang ay inatake siya ng lalaking nakahiga na ngayon. Dagdag niya pa na patanong na kung bakit niya tinutulungan ang mga tao at sinabi niya pa nakakilakilabot ang isang halimaw na tulad ng ating bida. At sa pagkakataong ito ay tinamaan siya ng pag-atake ng ating bida subalit hindi man lang siya gumalaw sa kanyang pwesto at tinanong niya ang ating bida na kung bingi ba ito. Dagdag niya pa parang hindi nakakaintindi si Chrome dahil hindi niya alam kung ano ang immortal na tinatawag. Habang si Chrome ay tuloy-tuloy lamang sa pag-atake at dito pinutol niya ang kamay ng babae gawa ng kanyang matutulis na kuko at sinundan niya pa ito ng isa pang pag-atake at hiniwa nito ang katawan ng babae habang ang babae naman ay hindi siya makapaniwala sa lakas na taglay ng halimaw. Bumulwak naman ang dugo sa hating katawan ng babae at napaluhod na lamang ang kanyang kalahating katawan at ang kalahati naman ay bumagsak na sa lupa. Agad namang tumalikod si Chrome dahil nagmamadali siya upang mailigtas ang mga taong bayan mula sa pag-atake ng halimaw subalit hindi pa man siya nakakalayo ay biglang nabuhay ang babae at aatakihin niya na si Chrome sabay sabi na naging kumpiyansa ang ating bida at dagdag niya pa na kung mamamatay rin naman siya ay isasama niya ito sa kanyang kamatayan. Kaagad namang dinakma ni Chrome ang babae sa kanyang leeg at inihampas ito ng buong lakas sa lupa. Napatawa na lamang ang babae dahil ayon sa kanya na dito na nagtatapos ang kanyang mga plano. Pinagmamasdan niya naman si Chrome na hahawakan siya at sinabi niya na naaawa siya sa halimaw dahil itatapon na lang basta ng halimaw ang kanyang rason para makapamuhay ito bilang isang totoong halimaw.
At dito hinawakan na siya sa ulo ng ating bida at sinabi niya pa na kahit ano pa man ang gawin niyang kabutihan sa mga tao ay wala miski isa ang tatanggap sa katulad niyang halimaw at wala miski ni isang magmamahal sa kanya. Sinabi naman ni Chrome na ayos lang sa kanya ang ganun at sabay hampas niya ng buong lakas sa ulo ng babae sa lupa at dahil sa lakas ng puwersa ng ating bida ay bumulwak ang dugo at nadurog ang ulo ng babae. At sa isip-isip naman ng ating bida na ang kahilingan niya lamang para sa mundong ito ay hindi niya gustong maging isang sikat na bayani, ngunit ang gusto niya lamang ay mabawasan ang mga pasakit ng mga tao dulot ng mga halimaw sa kahit maliit na paraan lang at iyon lamang ang kanyang kahilingan. Nakakuha naman ng 5,060 na experience points ang ating bida at nadagdagan ng dalawang level ang kanyang level at ngayon ay level 53 na siya. At pagkatapos nun ay nagmasid na muna sa paligid si Chrome at sa isip-isip niya naman na mabuti na lang walang iba ang nakakita sa mga pangyayari. Kaya naman nagdesisyon na siyang puntahan si Arthur upang asikasuhin ito. Habang papalapit ang ating bida kay Arthur, sinabi naman ni Arthur sa kanya na sa simula pa lang ay alam niya na isang halimaw si Chrome. Pilit naman siyang tumakas sa ating bida sabay tanong niya dito na kung bumalik lang ba siya upang makapaghiganti at paslangin siya. Dagdag niya pa na patanong na kung tama ba siya sa kanyang hinala. Bigla naman siyang hinawakan sa ulo ng ating bida at wala nang magawa si Arthur dahil dito. Maya-maya pa ay napunta siya sa isang madilim na lugar at napatanong na lang siya sa kanyang sarili na kung nasaang lugar siya ngayon. Ginamitan pala siya ng ating bida ng kasanayan niya na Phantom at dito laking gulat niya naman dahil sa kanyang nakikita na maraming malalaking mata at humingi siya ng tulong sa iba upang sagipin siya. At dito nakatulog si Arthur at habang pinagmamasdan siya ng ating bida ay sa isip-isip niya naman na hindi niya sana gustong merong makakita sa kanya subalit kailangan niya itong gawin upang mapanatiling tahimik si Arthur. Naalala niya naman ang mukha ni Arthur kanina na parang nagdodroga ito at parang basahan. Hindi niya rin lubos na maisip na kung muling magigising si Arthur ay halimaw pa rin ang turing nito sa kanya. Kaya naman kahit hindi niya ito gustong gamitin ay nagdesisyon siya na kailangan niyang manipulahin ang memorya ni Arthur. Tinitigan niya naman ang mata ni Arthur na parang panda at naisip niya na siguro ay takot na takot si Arthur kaya siya nagkakaganyan. At napagtanto rin ni Chrome na hindi malakas ang pag-iisip ni Arthur. Sa isip-isip naman ng ating bida ay dapat lang sa kay Arthur ang ganito dahil deserve niya naman dahil sa kanyang nagawang kasalanan sa kanya. Subalit naisip niya rin ang posibilidad na gagambalain lang nito ang kanyang kapatid na babae na si Kalmea. Maya-maya pa ay ginamit na ni Chrome ang kanyang kasanayan na Dream Eater kay Arthur. At dito pumasok siya sa memorya ni Arthur na kung saan nangyari ang kanyang pagkamatay. Naulit lang uli ang nangyari sa araw na yon, sinugod sila ng mga bugbears at inisa-isa nila itong linabanan. Maya-maya pa ay biglang nagpakita si Chrome sa kanilang dalawa at dahil sa sobrang takot nila ay napatakbo na lamang silang dalawa.
Habang tumatakbo si Arthur ay nakaramdam siya na parang may kulang at napatanong na lamang siya sa kanyang isipan na kung ano ito. Pagtapos noon ay uminom silang dalawa ng kanyang kasama at sinabi ng kanyang kasama sa kanya na parang nagsisimula ng lumitaw ang mga delikadong mga halimaw sa dungeon. Dagdag niya pa na perpektong pagkakataon nito para sa kanila upang makaipon sila ng malinis na pera. Subalit kakailanganin nilang magplano bago sila pumunta sa dungeon. Habang si Arthur naman ay merong malalim na iniisip at tinanong niya ang kanyang kasama na kung talaga nga bang dalawa lang silang magkasama. Hindi naman maintindihan ng kalbo ang tinatanong ni Arthur sa kanya. Lumipat naman ang eksena sa una nilang pagkikita sa ating bida. At dito tinatawag niya si Chrome at kinanpirma niya kung siya ba si Chrome. At dagdag niya pa na parang walang gustong isali siya sa ibang grupo. Tinanong niya naman ang ating bida na kung ang kasanayan ba ni Chrome ay ang magawang iligtas ang kanyang buhay subalit isang beses lamang nito magagamit. Dagdag niya pa na hindi magawang makalaban ni Chrome at dahil hindi niya magawang makalaban sa halimaw ay hindi rin ito makapag-angat ng kanyang level. At ayon sa kanya na hinding-hindi ito magiging isang ganap na adventurer. Kaya naman walang gustong isali si Chrome sa ibang grupo. At meron din ibang mga adventurer na mas magaling kay Chrome sa mga bagay na karaniwang ginagawa. Subalit bigla siyang inaya ni Arthur na sumali sa kanyang grupo at sinabi niya na kahit na ganun ay hindi siya dapat sumuko sa pagiging isang adventurer. Dagdag niya pa na hindi nila siya uutusan ng kung ano-ano na walang rason. Sumabat naman ang kalbo at kinanpirma niya na kung namatay ba ang mga magulang ni Chrome. Dagdag niya pa na ganun din ang nangyari sa magulang ni Arthur dahil sa mga halimaw. Nagpasalamat na lamang si Chrome sa kanilang alok at sinabi niya na sa tingin niya ay susuko na siya sa kanyang pangarap na maging isang adventurer. Masaya naman na tumugon si Arthur na matalino ang pagpapasya ni Chrome at agad naman siyang tumalikod. Nagpasalamat naman ang ating bida sa kanila dahil inimbitahan nila siyang sumali sa kanilang grupo. Dagdag niya pa na magkikita na lang sila ulit at tinawag niya ito sa pangalan ni Arthur. Bigla naman natigilan si Arthur sa kanyang paglalakad at tinanong niya ito kung bakit alam ni Chrome ang pangalan niya. Balik ang eksena, bigla namang nagkamalay si Arthur pagtapos ng ganap na iyon. At dito inaalalayan siya ng ating bida at sa isip-isip naman ni Arthur na kung nasaan na siya ngayon at napatanong na lang siya sa kanyang isipan na kung nananaginip ba siya. Bigla namang tinawag ni Chrome ang lalaking ito at ibinigay niya si Arthur sa lalaki upang alalayan. Sinabi naman ni Chrome ang kanyang dahilan na pupunta sa timog at pinakiusapan niya ang lalaki na kung pwede niya bang alalayan si Arthur patungo sa mas ligtas na lugar. Nagulat naman si Chrome na nagising na si Arthur at tiningnan siya nito. Sinabi naman ni Chrome na inatake siya ng kakaibang babae at nahimatay siya. Napahawak na lang sa kanyang mukha si Arthur at sinabi niya na natatandaan niya ang pangyayaring iyan ngunit medyo malabo ang kanyang pag-iisip ngayon.
Bigla namang sinabi ni Arthur sa ating bida na sa tingin niya ay siya ang nagsagip sa kanya at tinanong niya si Chrome na kung isa ba siyang manlalakbay dahil hindi niya pa ito nakikita sa bayan na ito. Sa isip-isip naman ni Chrome na binura niya ang lahat ng alaala niya patungkol sa kanya, ngayon ay hindi na niya ipagsasabi sa iba na isang halimaw ang ating bida. At hindi niya na rin gagambalain ang kanyang kapatid na si Calmeye simula ngayon. Pinagmamasdan niya naman si Arthur at natitiyak niya na simula ngayon ay magiging mahimbing na ang tulog nito. Maya-maya pa ay bigla namang nanlaki ang mga mata ni Arthur sa gulat at bigla itong napaluhod at yumuko sa lupa. Tinanong naman siya ng lalaki na kung ano ba ang nangyayari sa kanya. Tugon naman ni Arthur sa kanya na hindi niya alam at paulit-ulit lamang niya sinasabi na hindi niya alam kung ano ang nangyayari. At ang sigurado lang siya sa ngayon ay kailangan niyang humingi ng tawad. Sa isip-isip naman ni Chrome na dahil sa pagkawala ng memorya ni Arthur ay hamopa na ang kanyang takot at napalitan naman ito ng konsensya marahil hindi niya pa rin maitatanggi ang kanyang ginawang kasalanan kahit pamabura ito sa kanyang isipan. Bigla namang sinabi ni Chrome habang papaalis siya na sa ngayon ay nalilito pa rin si Arthur kung ano ang nangyayari subalit nagpaalam na siyang umalis dahil tutulungan pa niya ang mga tao sa pagpigil sa mga halimaw na sumalakay sa bayan. At nang paalis na siya ay sinabi na lang niya na magkikita silang muli ni Arthur. Lumipat ang eksena na kung saan inaatake ng mga halimaw ang mga taong bayan. Katulad rin ito ng halimaw na nakasalubong ng ating bida sa daan patungo sa lugar na ito. Ang mga halimaw na ito ay tinatawag na Third Eye at ang kaibahan lang nito ay level 18 na ang mga ito. At dito inatake ng isang lobo ang lalaki at kinakagat nito ang kanyang espada at agad namang nagsalita ang lalaking ito na hindi nila ito kakayanin dahil napakarami ng mga halimaw at minungkahi niya na kailangan na nilang ilikas ang mga bata at kababaihan patungo sa hilagang parte ng syudad. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.